Kay bakasyon man mga goy, naka-decide mi sa akong pares mga goy nga mauli sa mi silang lugar. Ito sa Isla Mahanay Tuyuran. Nya mao na din ni mga goy pag-abot amo dayon ning gitirada ang lambay kay gandaman day mig lambay sa mong pagpanguli. Nya ako na day ning giluto mga goy, ato na nang gipaspasan diha mga goy. Maong Albert T V, introhin na dayon. Yo, what's up mga goy? So karon mauli mi og isla. Ato na pa isla sad ta kay bakasyon maron. Laag sa ta sa isla. Dugay na pud mi wala kabalik. Oh, tara. Tara mong bangka ang sakyan. So tara, biyahe na ta mga goy. So mao ni ang pantalan sa Bagakay. Ah, grabe kanindot ni sa una liguan niya karon marag gibawal na maligo diri kay gi kuan na ni siya sa P P E.
Oh, kaligo.
So larga na mi. Yan na.
Nag-aaliw sa usok at beer lang ang kasama. Mas okay pang laging ganito, nalilimutan ka. Hindi ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Bakit lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko? Tandang-tanda kung paano tayo'y namamasyal. Napasulyap lang sa iba, bigla mo na akong sinampal. At sa kasiselos mo ay lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na, sumama sa iba. Bakit, bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit, bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba?
Hello guys, abot na mi guys.
Oh, yeah, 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 yeah.
So nanata diri sa pantalan sa Mahanay Tuyuran.
Kita mo at pinagpalit mo ako. Nakasisiguro ka ba ngayon sa bago mo?
Tuwag papa.
Sana ay mahalin ka niya at huwag kang sasaktan.
Gamit sa
Kahit di na tayo problema. Nag-aaliw sa uso at pirlang ang kasama.
Mao ni ilahang panginabuhi diri sa isla kining guso o lambay na apoy mga kuan panagat.
Mas okay pang laging ganito, nalilimutan ka.
Nakabalik na jud ta diri sa ilahang isla, ang lugar sa akong asawa.
Di ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo.
Bakit
Unya sakto pod sa atong pag-uli day mga goy kay giandaman day ta nilag lambay diri ah. Ah, medyo daghan-daghan ra pa po ning lambaya mga goy. So sakto mga goy kita mo tirada ni ato ning lutuon, ato ning lapuan kay amo ni isud-an sa paniudto. So tara mga goy, padayon na sa pagtan-aw.
sinampal? At sa kaseselos mo ay lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na, sumama sa iba. Bakit, bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit, bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit anong kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba?
Presko na presko mga goy oh. Oh, lambay from Isla.
Oh, yeah, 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 yeah. Here we go.
Ayan na kayo.
Ba ang nakita mo at pinagpalit mo ako?
Ah, mga labasa.
Nakasisiguro ka ba ngayon sa bago mo? Sana ay mahalin ka niya at huwag kang sasaktan. Kahit di na tayo, problema mo'y sabihin lang. Pilit ka mang limutin ay naghihintay pa rin. Nababaka sakali na muli kang dumating. Bakit pa kay hirap ng kalagayan ko ngayon? Kaya sa aking sarili ay laging nag...
Naluto naman atong lambay mga goy, mga unta mga goy. Kubkob.
Bakit, bakit ba iniwan mo?
Kubkob na mga goy, mga unta. Mga to.
Bakit, bakit ba sa akin ba'y
Oh, ano.
Ah, naman ay.
nagsawa na?
Hmm?
Sinusunod, nag-aaliw sa uso
Ah, man ako mga kutsara ba man
Di naman to.
at birlang ang kasama.
Ipakita mo man.
Mas okay pang laging ganito, nalilimutan ka.
Hmm. Kita mo god.
Hindi ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Bakit lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko?
Hmm. Ano nyor?
Tandang-tanda ko pa noong tayo'y namamasyal.
Ano sugo?
Napasulyap lang sa iba, bigla mo na akong sinampal. At sa kaseselos mo ay lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na, sumama sa iba. Bakit, bakit ba iniwan mong nag-iisa?
Bakit, bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Oh, oh, yeah, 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 yeah.
Unya daghang kayong salamat mga goy, diri na tataman mga goy, ug ay kalimot sa pag-follow ug pag-share sa atong video mga goy. Daghang kayong salamat sa suporta ninyo mga goy. God bless.
Salamat sa pagtanaw.
Ka ba?